Ang Vegetarian Cobra sa gitna ng isang masukal na gubat, kung saan ang mga puno ay nakatayong matayog at ang ilog ay bumubulong ng mga kanta, nakatira ang isang kobra na nagngangalang Kavi. Hindi tulad ng ibang kobra, kakaiba si Kavi, siya ay isang vegetarian. Bagamat ang karamihan sa mga ulupong ay nanghuhuli ng maliliit na hayop at nabubuhay sa kasiyahang mahuli ang kanilang biktima, may kakaibang panlasa si Kavi. Mas gusto niyang kumain ng mga makatas na berry, ligaw na kabute, at ang pinakamatamis na prutas sa kagubatan. Inakala ng ibang mga hayop sa gubat na ito ay kakaiba. Ngunit hindi nagtagal ay nagustuhan nila si Kavi dahil hindi niya sinubukang saktan sila. Isang maaraw na umaga, ang gubat ay umuugong sa pananabik. Magsisimula na ang taunang Great Feast Festival at ang lahat ng mga hayop ay abala sa paghahanda ng kanilang mga paboritong pagkain. Huni ng mga ibon habang nagdadala sila ng mga buto at mani, habang ang mga unggoy naman ay umakyat sa matataas na puno upang mamitas ng mga hinog na saging. Gusto rin ni Kavi na mag-ambag ng isang espesyal na bagay. Nagpasya siyang gumawa ng masarap na fruit salad gamit ang lahat ng mga kakaibang prutas na kanyang nakalap. Habang dumadausdos siya sa kagubatan na kumukuha ng mga berry, napansin niya ang isang grupo ng mga hayop na nakatingin sa kanya mula sa malayo, isang kuwago, kuneho at usa. Tila nag-alinlangan sila at nagbulungan. Lumapit sa kanila si Kavi na nakangiti. "Bakit mukhang nag-aalala kayong lahat?" tanong niya. Ang kuwago, na kilala sa kanyang karunungan, ay humakbang pasulong. "Kavi, nabalitaan namin na may bagong ahas na pumasok sa ating gubat. Siya ay mabangis at walang pakialam sa ating mapayapang paraan. Natatakot kami na baka masira niya ang pista." Nadurog ang puso ni Kavi. Noon pa man ay ipinagmamalaki niya ang kapayapaan sa kanilang gubat at ayaw niyang maabala ito. "Huwag kayong mag-alala," paniniguro niya sa kanila. "Titingnan ko kung makakausap ko siya." Paglubog ng araw, nakipagsapalaran si Kavi sa kalaliman ng gubat kung saan narinig niyang ginawa ng bagong ahas ang kanyang lungga. Doon, nakilala niya si Zara, isang malaki at nakakatakot na ulupong na may matutulis na pangil at mga mata na kumikinang sa dilim. Hindi tulad ni Kavi, si Zara ay isang tipikal na mandaragit na nakikita lamang ang mga hayop bilang biktima.
"Anong gusto mo?" Sumirit si Zara, nakapulupot na nagtatanggol. "Naparito ako upang salubungin ka sa aming gubat," mahinahong sabi ni Kavi. "May handaan tayo bukas at imbitado ang lahat. Malugod kang sumama sa amin." Ngumisi si Zara. "Isang piging? Iyan ay perpekto. Sigurado akong maraming hayop ang hahanapin ko." Bumilis ang tibok ng puso ni Kavi, ngunit nanatili siyang tahimik. Ang kapistahan ay para sa lahat upang magsaya ng magkasama, hindi para sa pangangaso. Ipinagdiriwang natin ang kapayapaan at pagkakaibigan dito. Maaari kang sumubok ng ibang bagay, marahil ilang prutas o gulay. Natatawang sabi ni Zara. Isang ulupong kumakain ng gulay? Katawa-tawa. Ipinanganak ako para manghuli, hindi para kumagat ng mga halaman tulad ng isang hangal na kuneho. Bumuntong hininga si Kavi, ngunit hindi sumuko. "I like you once," pag-amin niya, ngunit pagkatapos ay natuklasan ko ang isang bagong paraan ng pamumuhay. Isa na nagdulot sa akin ng higit pang mga kaibigan at kapayapaan ng isip. Hindi ito tungkol sa kung ano ang kinakain mo, ngunit kung paano mo tinatrato ang iba. Hindi makapaniwalang tinitigan ni Zara si Kavi, ngunit naiintriga siya sa kalmadong kilos nito. "Fine," sabi niya. "Dadalo ako sa kalokohan mong piging. Pero kung hindi ko gusto, pagsisisihan mo ang pag-imbita sa akin." Kinabukasan, puspusan na ang pagdiriwang. Ang mga hayop ay sumayaw, kumanta, at nasiyahan sa masasarap na pagkain. Dumating si Zara na mukhang nagbabanta gaya ng dati, at ang mga hayop ay nanginig nang makita siya. Ngunit magiliw siyang sinalubong ni Kavi at inalok siya ng isang mangkok ng kanyang fruit salad. Nag-alinlangan si Zara, ngunit nagpasyang tikman ito. Sa kanyang pagtataka, ang mga lasa ay pumutok sa kanyang bibig, matamis, tangi at nakakapreskong. Hindi pa siya nakakatikim ng ganito noon. Sa unang pagkakataon, napagtanto niya na may higit pa sa buhay kaysa sa pangangaso at pananakot sa iba. Sa buong pagdiriwang, pinanood ni Zara ang mga hayop na magkasamang nagdiwang, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa kagalakan. Nakita niya kung paano napapaligiran si Kavi ng mga kaibigan na tunay na nag-aalaga sa kanya. Noong gabing iyon, habang nakaupo siyang mag-isa sa ilalim ng mga bituin, naisip ni Zara kung gaano siya naging malungkot sa kabila ng kanyang lakas. Kinaumagahan, lumapit si Zara kay Kavi.
"Teach me," mahina niyang sabi. "Turuan mo ako kung paano mamuhay tulad mo." Napangiti si Kavi. "Simple lang," sabi niya. "Magsimula sa pamamagitan ng pagiging mabait sa iba at sa lalong madaling panahon, makikita mo na ang kabaitan ay babalik sa iyo." Mula sa araw na iyon, nagsimulang magbago si Zara. Nagsimula siyang kumain ng prutas at gulay tulad ni Kavi. Ang iba pang mga hayop ay nag-iingat noong una, ngunit hindi nagtagal ay napagtanto nila na si Zara ay hindi na isang banta. Ang dating kinatatakutan na kobra ay naging bahagi ng komunidad ng gubat at nalaman niyang mas masaya siya sa mga kaibigan kaysa dati bilang isang kinatatakutang mandaragit. Moral ng kwento: ang tunay na lakas ay hindi tungkol sa kung gaano kakalakas, ngunit sa kung gaano kakabait. Ang buhay na puno ng kabaitan, pagkakaibigan at kapayapaan ay nagdudulot ng higit na kaligayahan kaysa sa buhay na puno ng takot at pangingibabaw.